Kukunin po natin yan. Ito po yung bulaklak. Tataklob po natin siya rito sa isa. Pagtataklobin ko lang po yan dyan guys sa loob. Ganyan po siya. Para po magtuloy-tuloy po siya. Ngayon magtutuloy-tuloy na po yan guys. Napagsanib na po natin dalawang bulaklak. Yan. Welcome po sa ating channel, Marwin dela Cruz T V. For today's video guys, konting tutorial po tayo sa pagbubunga ng kalabasa, kung paano siya nagtutuloy ang pagbubunga. Ito po ang kalabasa namin guys. Yan. Ito pong kalabasa po na to, tanim po ito ng kuya ko. Yan. Tanim po ng kuya ko yan, doon po siya tumubo. Tapos umakyat po siya rito. Yan, yan. Umakyat po siya sa may sampayan namin, ganyan. Yan. Yan. Ito po yung bunga niya. Yan. Sa mga hindi lang po nakakaalam, alam ko po ay alam na po natin kung paano po ito pagbungahin ng maayos para magtuloy-tuloy. At sa mga hindi naman, doon ko po pinapaliwanag. Ano, sa mga nasa bahay lang po. Meron na po ako dito ang example yung una po niya naging bunga. Ito. Ayan po. Mapapansin niyo po, tinakloban ko po siya ng isa pang siyang bulaklak. Bulaklak lang po na walang, walang pong bunga. Tinaklob po siya sa may bunga. Ganito po guys. Ito pong bunga po na yan, yan. Napapansin niyo po may bulaklak po yan sa dulo. Yan po, may bulaklak po siya sa dulo, yung bunga po na yan. Ngayon, hahanapan po natin siya ng isa pa pong isa pa pong bulaklak ang hahanapin natin sa kanya. Meron ako nakita dito, saktong-sakto. Ang bulak. Yon guys, kukunin, kukunin po natin yan.
Kukunin mo.
Kukunin ko po yung bulaklak na yan guys, pantataklob po natin doon. Papakita ko po sa inyo. Tingnan ko lang isa rito. Yan, nagupit na po natin siya. Ito po yung bulaklak. Ah, po. Ngayon, tataklob po natin siya rito sa isa. Yan. Puputulin ko lang po yung babaw niya. Para may taklob natin sa loob. Ayun po yung pinakaloob niya guys. Yun po yung tatakloban natin. Yan. Yan po. Yan po yung loob guys. Tataklob po natin. Itong isa. Itong isa rin puputulan ko lang po siya. Yan.
Astig ako itong gagamitin.
Yan po guys. Yan po yung forma niya guys. Ito po yung lalaking bulaklak. At yung may bunga po, yun po yung babae. Yan. Pagtataklobin ko lang po yan dyan guys sa loob. Wala po nasa loob. Wala, hindi ko makita kung tumama. Wala kasi nakatama eh. So kasi makita kung nakatama siya. Kailangan kasi tumama. Kailangan umabot. Hindi yata abot ah. Bawasan ko pa tong isa. Yan. Para lang siya umabot. Kailangan kasi magtama sila guys. Hmm. Ito na po yung ito yung bulaklak. Yan. Yun guys, tumama siya. Ganyan. Guys. Ganyan po siya. Para po magtuloy-tuloy po siya. Ngayon magtutuloy-tuloy na po yan guys. Napagsanib na po natin dalawang bulaklak. Yan. Ganyan po yung pag-aalaga po ng kalabasa. Para po magtuloy-tuloy yung bunga. Gaganyanin po. Ayun lang po guys. Nga po yung kunting paliwanag lang po sa pagbubunga ng kalabasa para po magtuloy-tuloy po siya. Kailangan magkataklob po yung bulaklak. Isang babae, isang lalaki. Yan. Ayun po yung bago natin ginawa. Kasi mabubulok lang po yan pag hindi po natin ginanyan. Yan po guys. Ito lang po ang ating uh, simpleng video ngayon guys. <clears throat> Hanggang sa susunod po natin video. Marwin dela Cruz T V. Mag-ingat po tayo palagi. God bless you all.